Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. O magandang umaga sa lahat ng mga tumangkilik sa akin. Kumusta po kayo? Ah, ako po'y kakanta. Subalit kung aking kakantahin ay galing po sa aking mga ninuno na yumaong na po, nasa kabilang buhay na po. At ang tanging ko pong uh, alaala, yung mga kanta nila noong araw na pag nagkasama-sama po sa bahay, eh, maliit pa lang po ako noon, nagiinuman po sila, kakantahan. Ako po'y nasa ilalim ng lamisa, nakikinig po. Kaya ito pong kakantahin ko ay napakinggan ko po sa aking tiyuhin, sa aking tiyahin, sa aking lola, at sa aking papa po. At yung iba po sa aking pag-aaral nung grade one, ayun po, pagsama-samahin ko na lang po. Kasi minsan, uh, naimbita po ako ng malaking kasiyahan po sa Maynila. E kumanta po ako ng love song. Ay, hala. Kaumpisa ko pa lang ng pagkanta ko ay nag-uwian na po yung mga tao. Pero pinagpatuloy ko pa rin po yung pagkakanta ko dahil bayad po ako noon eh. Eh, nung nangalahati na po ako sa kanta ko, eh nagbalikan na yung mga tao, suot-suot na yung mga jacket nila, iba talungpong, iba naka-sweater, basta suot sila mga jacket. Nung tinanong ko, nung tinanong ko, nung nagtapos ko po kumanta, tinanong ko po kung bakit, eh sa lamig daw po ng boses ko, kaya umuwi sila, kumuha ng jacket, nanggiginaw po sila. Kaya parang ayaw ko na hong kumanta ng love song. Ito na lang po yung kantahin ko, pagdugtong-dugtungin ko na po yung mga kantang uh, galing po sa aking mga ninuno na nasa ibang uh, planeta na po. O, ito na po. Umpisahan ko na po. Nahuwaw ka man madi, babay igadla padi, kon naruruyag ikaw padi, singadingan butangi, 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 butangi.
Parehas ang pagbutang mo kagabi. Kung diri gani nimo butangan, masina lugod hiinday. Ako magbubuka hini nga kawayan. Kay basi ni tatay himuon nga hagdan. Mabulig gad ako ang buhat nga tanan. Kay dako na ako bata nga buutan. Ang batang buutan, garbo sa ginikanan, musugot og sugoon sa walay langan-langan, dili magbakak og dili maglimbong, sa tanan matinahuron, kanunay magimbuhaton. Si Mano Palabyo mahal magbaligya, adobo, chicharon, balot.